Hi guys! Magandang gabi! Kaya wala pang uh, Pasko, wala pang Christmas, wala pang December. Pero nagliliyab na ang uh, condo na ito. Oo, nagpalit-palit uh, ng kulay. Ang gaganda. Oh. Ayan oh. Pataas pala yung ano niya. Maswerte, maswerte yan kasi pataas. Yung iba kasi yung luha, pababa. Siya pataas. Ayan oh. Ganda-ganda lang ng uh, condo na ito. Mm-mm. Kumusta naman yung ano <laughs> bill sa kuryente sa Meralco? Oy, nagiging green. Wow. Paakyat pa rin yung mga ilaw. Swerte yan, paakyat eh. Kaysa pababa. Ayan. Ako naman nahihilo sa katitingala. <laughs> Kaloka. Ayan. Parang mga comet, di ba? Gaganda, oh. Para ding, para ding sperm cell. <laughs> Anyway, ayan. Green. Malaki tong building na ito, guys. Hindi katulad ng ibang building na ang nipis-nipis. Diba? Marami din siyang ano, uh, mga business establishment dito. Sa baba. May coffee, may dental, may Wingzilla. Kung ano man yan. Ayan. Hulaan nyo kung anong building ito, guys. Nahihilo ako sa katitingala. Oh, sirit na ba kayo? Pasado. Ang ganda. Asan na yung pula? Nawala na yung pula-pula na kulay. Anong kulay naman yan? From green to... Ah. Nawala na yung kulay. Ay, bumabalik na yung violet. Ah, ano, pink. Green pa rin. Naku, asan na yung kulay pula? Nawala na. Kulay pink. Hindi ako alis dito pag hindi bumalik yung pink.
Green pa din. Isang oras yata ang... Ay, yellow na, yellow. Yellow. Lahat yata ng kulay ng rainbow nandyan. <laughs> Naalala ko si Maricel. Lahat ng kulay ng rainbow, bilhin ko. Sa tingin mo ba, pagpasok ako dito maaga at uuwi ng alas nuwebe, may time pa ba akong malaman kung anong mga kulay ng rainbow? Blue! Ayan, blue. Ang ganda. Super ganda ang blue. Samantala ako eh, parang umano na yung ano ko, tangkugo. Yung aking uh, tangkugo. Bahala na kayo. Actually guys, yung makita nyo, parang maiksi lang siya, pero napakahaba niyan guys. Super haba ang building na yan. Super haba. Alis ako, di ako alis ito pag di bumalik yung red at saka pink. Ayun, ayan na red. Oh, ayan na. Bumalik na siya guys. Magpakita na ako. Ay, meron pa lang ano.